Maray na udto saindo gabos, kapamilya. Thank you pala lagi sa panonood ng aking mga videos sa Reels. Nako naman yan, highly appreciated guys. Nga po pala guys, happy fiesta sa, sa amin dito sa Barangay de la Paz. Wala kami ngayong handa, pero nagluto naman po kami ng isdang hito na inihaw. Ayan guys, tingnan nyo naman, nakikita nyo naman kung gaano siya kalaki at kahaba. Sana all konting uh, luto-luto na lang mga madam. Talagang luto na siya one hundred percent. Sa bagay, nagugutom na rin naman ako kasi twelve na po ng tanghali. Ay nako naman yan, talaga namang siguro mapapalaban na naman tayo nito sa kakakainan. <laughs> Nako naman yan. At ayan na nga guys, at yung baga natin ay medyo nauupos na. So meaning to say, talagang lutong-luto na yung ating isda. So ano pang hinihintay natin guys? Arat na dito sa aming bahay at pagsaluhan natin ang kaunting blessing na ito. Happy lunchtime guys sa inyong lahat. Sa muli ay Happy Fiesta Barangay de la Paz. Mwah!